Posibleng humingi ng tulong ang gobyerno ng Pilipinas sa Interpol para sa pag-aresto kay dating presidential spokesperson Harry Roque matapos pong maglabas ang korte ng arrest warrant laban sa kanya at kay Cassandra Ong. Bumuo na ng tracker teams ang P N P Criminal Investigation and Detection Group para hulihin ang mga akusado. Nagpapatrol, Job Manahan.
Warrant of arrest para dun sa non-bailable Well, yan po talaga ang proseso matapos na magkaroon
Agad sumagot si Attorney Harry Roque sa kanyang social media account nitong Huwebes ng gabi nang malaman na naglabas ang isang korte sa Angeles City, Pampanga ng arrest warrant laban sa kanya at Cassandra Li Ong kasama ang higit apat na pupang individual.
Ah, ang sinasabi ko.
Ito ay kaugnay ng non-bailable na kaso nilang qualified human trafficking na may koneksyon umano sa Lucky South ninety-nine na Pogo Hub sa Pampanga. Ayon kay Roque, hindi siya pwedeng mapauwi hanggat nakabinbin ang kanyang petition for asylum sa the Netherlands.
pwede pa ako sa Pilipinas hanggang hindi matapos yung desisyon ng Netherlands at na ako ay bibigyan ng asylum. At naniniwala po ako na ang uh, pagsampa ng non-bailable case uh, sa dahilan na ako daw po ay nag-follow up ng isang lisensya uh, sa isang pogo na dati-rate ay legal ay hindi po dahilan para magkaroon ng isang non-bailable charge.
Sa isa namang text message, sinabi ni Attorney Ferdinand Topacio, ang abogado ni Ong, na hindi niya makukumpirma o maitatanggi kung nandito pa sa Pilipinas ang kanyang kliyente. Tumanggi rin muna siyang magbigay ng karagdagang impormasyon kaugnay sa issue. Desyembre noong nakaraang taon, nang bawiin ng Kamara ang contempt order laban kay Ong. Si Ong ang tumatayo umanong kinatawan ng Lucky South ninety-nine. Pero sabi ng Department of Justice, pwede silang humingi ng tulong sa International Criminal Police Organization o Interpol para maibalik sa Pilipinas sina Roque at Ong.
So kailangan muna niya i-obtain yung jurisdiction, no? So kung nasa ibang bansa po siya, we will have to go through diplomatic channels um, to be able to um, get her person back here into the Philippines to finally face her charges.
Hinimok ni Clavano sina Roque at Ong na harapin ang kaso sa Pilipinas.
Pwede po na direkta tayo makipag-usap sa gobyerno kung saan ang uh, accused. Um, pwede rin po tayo dumaan sa iba't ibang international organization, um, kasama na din po dyan ang Interpol. So these are the remedies available to a country who is looking for an accused who is no longer here in the Philippines.
Samantala, pinabulaanan din ng Malacanang at D O J ang paratang ni Roque na political persecution ang ginagawa sa kanya, lalo taga-suporta siya ng pamilya Duterte.
Yan po naman talaga ang kanyang magiging naratibo, kanyang depensa. Pero hindi po niya sinasagot ng mabuti kung nasaan nga ba yung mga dokumentong kanyang ipinangako.
Sa House of Representatives at that time na nagkaroon po ng hearing sa Quadcom.
Sinabi naman ng Philippine National Police na bumuo na ang Criminal Investigation and Detection Group o C I D G ng tracker teams para arestuhin sina Roque at Ong, pati na rin ang iba pang kapwa nila akusado.
Nag-create na po ng tracker teams. Tracker teams, ito po ay para sa buong Pilipinas po. Para arestuhin yung pong mga uh, nandun po sa accused po na fifty katao po. Nagmi-meeting po yung kanilang mga legal officers po para pag-usapan kung paano po i-handle po yung kaso naman po ni Harry Roque po.
Sabi pa ng P N P, makikipagtulungan sila sa Bureau of Immigration para matunton si Ong. Job Manahan, A B S C B N News.